Takbong Pangasinan to. Malele Pangasinan to.
Destinasyon, Pangasinan, no?
Ayos. Dadaanan lang namin sila Moroytoy. Dadaanan lang namin sila Moroytoy. Ayos na kami.
Puro ito eh.
<laughs> Etet. Ah, sa bahay nga pala nila Etet tayo tutuloy, guys.
At,
<laughs> Ganda ron sa kanila. <laughs> Ah, tara. Tara natin.
Puro ito.
Ah, doon lang pupunta yan si parang Polay.
Oh.
No.
Ay, init doon, pare.
Mainit. Dito na lang natin hintayin.
Oh, dito na lang. Sabi ko kay pare Polay, dahil...
Oo nga, no? Daanin na na lang. Ay, sinabi mo kay parang Polay.
Oh.
Ah, sige. Ayos. Nandito na lang pala kami maghihintay. Kesa nga naman sumuba pa tayo, no?
Ha?
Kesa sumuba pa tayo.
Oh. Ay, saka mainit doon.
Mainit.
Kahit doon kay pare Polay, pag makita tayo, mainit doon.
Mainit nga rin. Ayos, ready. Ready, ready Pangasinan, no? Yan, dumating si parang Polay, oh, tsaka si parang Marcy.
Ay, lumaboy ka.
Oh, lakad na kami. Ah, tara, tara.
Ah, picture mo tayo. Pare.
Tara.
Oh, sino?
Tara na kami. Pare. Oh, papatay buhay lang muna. Para may magandang ano, saka na lang.
Buhay pa to.
Buhay pa yan.
Mamatay naman to ko sa, di ba, pare?
Pagka pinindot mo lang sa taas, saka mamamatay para.
Patayin ko muna, ha.
Ah.
Kain muna. Naantok pare. Kain muna, kain muna.
Hindi mo pare. Hindi na, kain mo na ito.
Kain muna kami.
Ano sa'yo?
Papaitan to pare.
Kapaitan sa'yo.
Ha?
Kapaitan pa. Ay, dinuguan.
Oo.
Ay, Bolinao. Touchdown, Bolinao. Ayan o. Welcome, Bolinao.
Tapos na ingat.
Medyo malayo pa, pare Marcy. Ay, may kasama tayo import. Si MJ. Hi, MJ. Woo! <laughs> Picture. Picture lang kami dito sa Bolinao. Welcome Bolinao.
Pampaasim. Pampaasim, bili tayo.
Oh, pampaasim. May pampaasim ba dyan?
Wala, sir, naubos. Dito na lang po sa kabila yung pagpasi.
May pampaasim ba kayo?
Meron kami, yes, sir.
Gabi na lang.
Oo, oh, kahit ano.
Yung gabi raw, malaki.
Oo.
Ha?
Gabi kasi hindi umaga.
<laughs>
20, sir.
Oh.
20 lang.
Magkano?
20.
Sakto na isa na yun.
Oh. Ay, kulang yan. Dalawa.
Ay, dalawa.
Dalawa. Hindi kami ano. Ha? Ano?
Ay, hingi ni Arlene. Bigay ni Arlene.
Pangihaw, suwayan.
Ayan.
Sakto na yan, pare. May sukli pa.
Oh, eto.
Sige, hawakan mo na.
Sobra yan.
Sige, hawakan mo na lang.
1.6. Sir, 1.6.
Suwayan, sir. Yellow pin, bislugan, bangus. Pare, pa. Tama mo sa bare. Ang binibili natin yelo.
Oh, sige. Tara. Diretso na tayo. Yeah, sa wakas, nakarating din, oh. Ilang oras biyahe? 5?
Oo.
5, no? Karating din kami, oh. Yan yung bahay ni Etet, oh. Yan, diyan kami tutuloy. Yan, oh. Ito yung bahay ni Etet. Ah, bahay ni Etet, oh. Dito kami matutulog. Ganda ng likod nila, oh. May baboy pa, oh.
Hindi, may ano nga, nadali ko nga isa kanina.
Yung himay, himay.
Nadali ko.
Pare, siniguelas.
Ang witan.
Dahil siniguelas sa likod, oh. Puno. May puno pala nila Etet dito. Ayos.
Kaya para tikman mo yung mapulang mapula. Sarap din eh.
Yung aratris eh, no?
Baka may butas. Ubas.
Ay, may nakatangkay niya.
Ha?
Tangkay nung ano?
Oo, tatanim.
Ano na?
Alam saan galing niya, bakit nag-isda? No.
Ano sa
Dito na kaya lulutuin yan, no?
Oh, yan, yan.
Andiyan na lang, oh.
May sabaw. Doon yata pare sa drum, may tubig eh.
May tubig ko na lang yan.
Ayun, daan na lang natin ito.
Ah, hindi ako marunong maglinis na itong isda na to.
Hindi, kukunin ko yan. Hindi natin ko tubig.
Ano ba yun?
Sarap yan, maraming kamatis. Ano?
Ano ba yung tawag isda na yan?
Yellow pin yan, pare.
Maliit lang, no?
Yung isa, yung malaki, yellow pin din.
Isa?
500 na higit eh.
Makita may palikpik dilaw. Yung isa naman, blue pin. Galing.
Ano yun?
Pare, magsaing tayo.
Sige.
Ayos.
Ito kaya yun, pare? Pwede kaya dito?
Oo. Ay, bakit ba?
Maliit.
Musulo.
Sariwa pa yan, no?
Sariwa, pare.
Pero mura na yan dito, no?
Mura yan.
Sa atin yan, mahal na yan.
<laughs> Mahal ka din to, yung mga...
Mahal yan.
Maganda yung kanina yun, pare, no? Lapad ano. Parang patong yun.
Yung malaki. Yellow pin yan eh.
Magkano tawad mo? 180 na lang?
Yellow pin yan, basta na 150.
Yellow pin ba yan?
150 na lang tawad di pare, ano? Nataway kabila eh.
Yan, sigang, oh. Sigang sa amin yan. Oh. Saing.
Makakainom ba tayo ron pare mamayang gabi dyan? Pwede tayo uminom dyan.
Ano? <laughs>
Ayun, dagat.
Ano na, pare?
Tsaka ganda.
Ito may hagdan dito.
Ganda, oh.
May hagdan ah. Ito.
Ganda.
Oh, may pugita. Ayun ah. Pugita. May pugita ah. Ganda dito. Uy, Jay!
Madulas!
Ganda.
Daw.
Oh, may pugita pare. Oh, ayun oh.
Eh, ano?
Oh, starfish. Starfish ata, oh.
Starfish ba yun?
<laughs>
Hindi pare, low tide daw yan. High tide andun tubig.
No, pare, tama ba? Bakit kita?
Ah, yan.
Na pare, no?
Woo! Wow! Sumasampay tubig ah.
Pare, dito lang masarap maligo, no?
Oo, oh, dyan.
Pare ka, pare, ano?
Hmm. Yeah.
Di pala may guantes ka, ano?
Anong gate? Ayan na.
Ayo, si Urchin.
Ayan, dami.
Oh, dami. Ay, ang dami nga sa butas.
Makukuha natin dito.
Ang dami.
Ngayon lang, sa mga butas gilid ko.
Ganda.
Nakagat ba yan, pare?
Hindi.
Sakit yung tusok?
Nanusok yan, pare. Lalagnatin ka dyan. Lagnatin ka dyan. Ganda rito, oh. Oh.
Nadulas ka dito, sigurado puti agad eh, pare na.
Ano po, talim yan.
Puti agad. Sige, tatalim na yan.
Talo.
Hindi na ano, nawawala ng bata. Oo. Yung mga bata ko yun. Hindi naman kami, hindi na makukuha yung dating dulo.
Ano ba ito na eh?
Eh, dala mo kaya sila nun.
Di ba?
Yung sabaw. Sila pare. Ha?
Pagkakain na pare.
Oh, wala kaya.
Tara parang bong.
Okay. Walang angan, sili. Dami na nila eh.
Ah.
Ano naman ba yan?
Meron pa. Ito isda no.
Ano na yata?
Hindi lang naman.
Tayo. Yan.
Pero ito yun pare.
Ang tawag na. Ano naman na? Ano ano yan?
Tapos nito. Parang bong.
Ano yan?
Eh!
Teka.
Oo, kinakain ko.
Hindi lang po.
Wow.
Sanay ka ba nito? Sanay ka?
Meron.
Sanay ka? Apa? Oh, yeah.
Ang yelpin.
Pero ito ko.
Oo, that's
Wala na sa
na.
Ay, sarap.
Pepe. Dinala lang bago yung mga sa balay.
Mm. Sarap.
Hindi naman yun, lagyan mo sabaw.
Kaya, tayo na.
Ah, Ed. Kaya na. Sige na.
Ano naman ako? Oh,
Standing position.
Man! Eh!
Ay, ay, ay.
Kain tayo. Ano ka na rito? Ha?
Iba ka, iba ka!
Ano ba?
Ah. Oy. Tagay, muna, muna. Oh.